Gandang araw, mga boss. Araw po ng Martes. Yan, may tatlo na silang natumba na baboy. At interval po yung pagsasalang dito kaya buong araw po silang maglilitson ngayon. Isa this morning tsaka this afternoon, dalawa. May belly din tayong jumbo, mga boss. So shout out sa mga orders natin na this morning. Kaya Madam Chibian ng San Roque, Baclayon. At yung para alas 3, para sa teachers po ng Baclayon Central Elementary School. And for dinner po sa drive-thru Jollibee ng Calceta, Tagbilaran City. At shout out na rin sa lechon belly ni Ma'am Elisa Lagusad ng Bool District, Tagbilaran City. Yun. Dalawa lang yung lechsoneros natin ngayon, no, boss? Yung mag-utol na yan. <laughs> Loy, hi Loy. <laughs> Mag-utol, Pugoy Brothers. Boss Kadong. <laughs> Asa man si Kakoy? At sa lahat ng ating mga new subscriber, welcome mga bossing. Especially sa mga solid na taga-subaybay dyan, yung mga OFW po. Shout out kay Mike TV from Riyadh, Ed Tapor Amor, Rexwell Tagumpay, Fajardo Darwin, Hinatdan TV Kabusing, Belly Good Lechon Belly ng Maynila. Yan, more orders to come mga boss. At sa aking utol na from Cagayan de Oro City, Jimboy Uko. Yan, sana one time makapasyal ka dito. So, this morning mga boss, yung ating video is patungkol po sa butas daw ng puwet ng ating baboy. Kasi may kaibigan tayo dyan na nagtatanong kung gaano daw kalaki yung hiwa, yung butas ng pagdadaanan ng tubo para sa litson mga boss. So,
Kainan na mga boss, kainan na.
tignan natin. Ay, kain daw, kain, sabi ni Boss Kadong. May ulam siya na pansit, bami, ginisang talong, saka paklay.
Yan, di pa natapos. Pag matapos na nila yan, yung baboy na yan, pag malinis na yan, papakita ko sa inyo kung ano yung paraan namin sa pag butas sa bandang puwet, mga boss. Kung bubutasan ba talaga namin o hindi. Yan, kumakain yung ating mga letsoneros dyan, mga boss. Kasi mahaba-haba pa yung oras namin. Kasi salang pala kami by 11 pala, no? Kasi yung pick up pala ng first order natin is 12 noon po. Pasado. Pasado 12. So, relax muna. So, si Boss Noel doon is, yan. Magkiskis pa kalay ba? Mag-abre na ka? So, pakita ko ngayon mga boss, yung pagbunot ni Boss Noel doon sa masilang part po ng baboy. Kaya doon sa bandang puwet. Yung pagbunot niya doon sa intestine. Kasi kami ay pinuputol po namin yung intestine sa loob pa lamang ng tiyan ng baboy, mga boss. Kasi yung iba is doon po sa labas, hiniwa na nila yung isol na part. Tapos yung nakakonekta na bituka. Pero kami ay hindi po namin ginagawa kasi yan, mga boss. So panoorin natin si Boss Noel. Yan. Patapusin muna natin si Boss Noel sa pag kuha ng mga laman loob, mga boss. Balik na lang tayo pagka nandoon na sa isol na part yung ating suggested content for today, mga boss. Shout out pala sa nag-request. So yan mga boss. Yan yung intestine na yan. Hinahakyod-hakyod yan mga boss. Yan para sigurado yung dumi ay hindi ho mag-spread sa lalim, sa laman ng baboy. So yan. May natira pa dyan mga boss. Yan. At yung gagawin ni Boss Noel dyan is
Luglugin.
luglugin or tusukin palabas yan mga boss. Loy, dito ka Loy. Bikila na. Bay. So yan, na niluglog na ni Boss Noel yan mga boss at may lumabas na mga dumi. So hindi ko na lang pinapakita. So yan yung intestine na sobra sa pinutol ni Boss Noel mga boss. Kanina. Yan.
So, wag niyong tusukin papasok. Dapat palabas kasi siyempre bituka yan. May mga dumi pa yan. Para hindi ho papasok sa loob. Palabas talaga mga boss. Yan. So, yung gagawin ni Boss Noel dyan is puputulin lang yan mga boss. Yan. Tapos banlawan ulit. So, may konti pa rin natira dyan mga boss na intestine. Yan, yan yung binunot niya. Yan. Maliit na yan. Yan. Pero malinis na yan. Pero kailangan putulin pa rin yan. Yun. So goods na yan mga boss. Ano Loy? Wala na amoy Loy?
Wala na. Tester.
Wala na, wala na. Oh, tester, tester. <laughs> Tester, boss ka dong. <laughs> Woohoo! Oh.
Na, malinis na.
Malinis na po yan, mga boss. At kung nakikita nyo ay wala po kaming hiniwa dyan sa yung isol talaga. Ibuka mo Loy, ganyan. Wala kaming hiniwa yan. As is pa rin yan na isol pa rin yan mga boss. Walang nag-cut dyan. Kita yan? Wala dyan kasi ayaw po namin na lumaki to mga boss. Para yung tubo ho na pagdadaanan dito mamaya is fit na fit dyan sa puwet na yan. Para
Sino na yung tubig?
talagang hindi ho makalabas yung singaw, hindi makasingaw or hindi ilabas yung mga juices dyan. Para mas madaling maluto talaga yung litson natin. Dapat walang sisingaw. Yun yung purpose natin dyan, mga boss, pati doon sa doble ng pagtahi. So wala tayong hiniwa, boss, hindi gaya ng iba. Pero sa iba ay maayos talaga. Ginagawa nila yan, mga veterano na naglilitson. Pero sa kanila naman yan, may paraan din sila dyan at hindi ko alam. Kahit binutasan nila ay maayos naman yung kanilang litson. So kami ay ito rin yung aming paraan mga boss. So yan, hindi pa yan tapos kasi luluglugin pa ho ng tubig yan, ng hose ni Boss Noel. Yan, may mga dugo-dugo. Yan, para malinis talaga. Aba, tinaaga! <laughs> Yan, para malinis talaga yan mga boss. Para yung litson natin ay hindi mangangamoy. So, goods na tayo dyan mga bossing.
Yung mga veterano talaga na naglilitson dyan, Loy, talagang pinuputol nila yung part na dyan. Hinihiwa nila. Nakakabit na yung bituka. So, pag bunot nila dito lahat, Loy, pag bunot nila dito lahat ng bituka, kasama na yon sa paghila. Oh, kasi nakahiwa doon sa puwet. At in fairness, maayos yung kanilang litson. So, hindi ko alam kung paano nila ginagawa yon. Yung mga litsoneros talaga na mga veterano na. Pero tayo ay takot tayo na baka sumingaw. So yan yung ginagawa natin. So, abangan na lang natin ito mamaya mga boss kapag ka maisalang na po yung ating mga litson. Uy, ano to? Shout out kay RG Hitutuani. Yung nagbakero po ng baka.
Supremo.
Yung kailangan tubig.
Tubig.
Tubig. Nanay ko na bik, nanay bik, nanay bik.
Loy, ano uwa to na pa?
Nana bik.
Napa uwa to?
Nana.
Ito mo to pirahan.
Naka magtiwas yung ginglog tanglad.
Ha?
Ano.
Oh.
So makulimlim yung panahon ngayon mga boss.
Oh.
Nga dito.
Oh.
So kapag sinasabing litson mga boss, dapat sakto po sa lemongrass yung litson na dyan. Kasi isa ito sa nagdadala po ng bida, yung tanglad. Huwag na lang kayong maglitson kung wala kayong tanglad. Hindi mangangamoy litson yan. Dito sa Pinas po, kapag litson yung pinag-uusapan, tanglad talaga. Mapa-itik man yan, manok, baboy, baka, kambing, isda, kahit bangos.
Baksat. Baksat.
Nilalagyan namin yung tanglad yan.
Bayawak.
Kahit bayawak daw. <laughs> Dapat tanglad talaga mga boss.
Sarap litsunin yung balay bayawak.
Iwan ko ni Boss Noel. Naglilitson daw siya ng bayawak. <laughs> Itik.
Ito na.
Napakasarap maglitson si Boss Noel ng itik mga boss.
Pati kuko pwedeng kainin.
<laughs> Talagang the best yung litson kapag maraming tanglad.
Kaya ko tuloy ko.
Ha? Ato sa sulod sila. Tanglad nimo asa man? Ha? So, naisalang na po yung unang order for today, mga boss. Yan. So, tignan niyo pong maigi yung puwet dyan, mga boss. Yung pinagdaanan ng tubo. Fit na fit yan. Hindi ho makas yung singaw dyan, mga boss. Kapag ka maliit yung baboy, siyempre yung maliit na tubo yung ginagamit namin. Tsaka pag malaki, yung malaking tubo naman. Para yun nga, hindi talaga makalabas yung juices tsaka yung singaw. Kasi yung singaw na yun, mga boss, sayang yun kapag nakalabas. Laking tulong po sa papadali ng pagluto ng litson yan. So ito ay lulutuin lang ni Boss Noel ng 1 hanggang 1:20 minutos lang, mga boss. Ganon kadali maluto yung litson kapag silyado, mga boss. Medyo malaki-laki yung ating 5K ngayon, mga boss. Yan. Ito yung dala ni Boss Ronnie kasi, mga boss, direct po sa owner. Yung sistema ng pagbili ko dito is tinitimbang talaga namin. At nakuha ko ito ng 180 per kilo, mga boss. So balik lang tayo dito maya kapag makapagpula na po si Boss Noel. Kasi ako naman ay nagluluto ng dinuguan saka inatayan doon, at one day papakita ko rin sa inyo yung buong proseso po sa pagluto namin ng dinuguan saka inatayan. So yan, at nakapagpula na po. At kita nyo sa katawan dyan na lumulubo pa yung baboy, mga boss. So ibig sabihin maraming hangin sa ilalim dyan. At yung hangin na yan is mainit na mainit yan, mga boss. Hindi pa ho nakalabas kasi walang pagdadaanan yan. So mas nakakabuti yan dahil mapadali po yung pagluto dyan.
Dali na kayo kapularon, Loy. Dahil darating yung ating nakakatandang kapatid mga boss from Laguna. So tayo ay magluluto ng tinolang manok tsaka inihaw na talong mga boss. Siguro arrival niya is yung dating pala dito is mga saktong lunch time mga boss. Wow, yung litson ni Boss Noel mga boss is goods na goods na yan. Yun. Tsaka zoom na rin natin itong isang to. <laughs> Si Kadong po yung nagigisa ng dinuguan namin dyan. <laughs>
Karne nga ya.
Lunod na tong kwan, Loy.
Mo kuan.
Lunod na tong apple-apple. Yung dinuguan pala namin mga boss is hindi ho with sabaw. Pure dugo lang talaga, wala nang halong tubig.
Walang halong chemical yan. Walang halong biro.
<laughs> Pang fiesta talaga na dinuguan yan mga boss. Purong dugo lang yan, saka mga laman loob. Ahon na rin. So may dalawa pa tayong isalang this afternoon mga boss. Kita niyo yung puwet dyan, walang damage yan mga boss. Yan. Size lang ng tubo yung dumaan dyan. Okay. Yun, tinulang manok. Tsaka yung ating simpleng talong salad mga boss. Yun yung pananghalian ng ating mga lechoneros. Aba, may nauna na. <laughs> So, si Boss Noel doon mga boss is nakasalang na. <laughs> Yan. Ano po, mga ilang minuto pa yan, Loy? 5 minutes. So, ito naman ay tatahiin po ni Boss Kadong yan. Yan, drain mo lang yan, Loy. Ako ay magtatahi ng dalawang jumbo na belly mga boss. Order ni Ma'am Elisa Lagusan. Dumating sa boss from Laguna.
Yun yung aking
Welcome to my vlog! Comment, like, and subscribe!
<laughs>
<laughs>
from Laguna.
Galing po kami sa lugar ng mga bayani. Of course, Jose Rizal, no?
<laughs> Sa maniyang, kali, pare sa kape ni Ron.
Oh, partner sa kape. Slice niya.
Kakatapos lang natin magtahi mga boss. Saka si Boss Kadong ay hindi pa ho tapos magtahi. Pero si Boss Noel doon ay nakapagpula na sa kanyang iniikot-ikot mga boss. Yan. So siya ay papunas na lang dyan. So 30 minutes, salang na rin tong aking mga lechon belly mga boss. So ready na po yung dalawang belly na yan mga boss. At sa dito ay yan, nagpapauling pa si Robic kasi target dito ay by 3 PM pala yung salang mga boss.
Mga boys.
Dito naman ay Korea usog lang, napakaganda ho ng patama ni Boss Noel ngayon mga boss. So dapat pala siyang manari ngayon. <laughs> Kasi parang maganda yung kanyang pulso ngayon mga boss. At saka magiging happy po yung buong teacher ng elementary school dyan mamaya.
Ay, buyagay, buyagan man na.
Pero bakit kaya 3:30 mga boss?
Ang buyagan man na anak, nayawa na.
Pang snacks siguro. So 2:30 loy. So Bek, kana bahala ng bili Bek. Dua ka jumbo na. Labyog-labyog din na ron.
Kaya po niya magkatuwa.
At ito naman yung para sa Jollibee natin mamaya mga boss. Deliver to by 6 PM po. Siguro Christmas party ng mga crew doon ng Jollibee mga boss. Saka nakasalang na pala si Robicon. 08, so last 2 minutes. Kapit na pa na yung habik. Salang na ng isa. Yung isa pala na yan, yung nauna is for seaside yan mamaya, boss. Babalik na tayo sa pag-display doon kasi marami-rami na akong naghahanap ng ating belly doon, mga boss. Mahigit isang linggo tayo hindi nakapagtinda. Pati yung ating lantsaw, hinahanap na nila mga boss.
Ha? Padikit pa katong baga to dik. Tumoy, tumoy. Dalaan ang baga ni gusto nga to tumoy.
Sige kayo.
Puro mga jumbo yan, mga boss. So, ahon na. Ikaw talaga. Ah. Woo! Ato di ay baday.
Ay, brown. Dili pa to. Hi, boys.
Ha?
Bagay, ito hindi nila
Order yan ni Ma'am Saligan.
Birthday ang siligan?
Saligan.
Pwede pagkuan ka ng ilaw lang ba? Anong paano gamay?
<laughs> Pag uli nimo dalalay kag kuan 50 kilos na native.
Upi.
Dalon nimo Laguna. Nawag na rin si Ma'am Loy. Deliver na daw.
Kawan ma.
Oh, para di tayo abutan ng ulan. Rubicon. Isang ka ng plastic bag. Na. Okay. Second delivery. Di pa nakapula yung belly ni Rubicon. At may gisi. Lagot ka, Bik. Pinunit mo yan, Bik. So, pula na po yung belly ni Rubicon, mga boss. Kaya lang, may punit yung isa na yan. Pero ayos lang, malutong pa rin yan, mga boss. At kay Boss Noel dyan, yan. Litson na litson na yan, mga boss. So, hanggang dito na lamang po sa araw nito, mga boss. Isang masaganang pamumuhay po sa inyong lahat. Please like and subscribe. Paalam!